Tingnan mo kapatid.
Jesus is calling every man to a place of repentance. You and me, we are guilty of sin. My friend, this is the work of the enemy. God was not confused when he created y'all. And Jesus is sending me. Why? Because this place is temporary, but hell is for eternity. Heaven is for eternity.
Ang sabi ng Panginoon, hinayaan na lang sila. Bakit? Basahin natin dito sa Roma one verse twenty-six. Dahil ayaw nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan na lang sila ng Diyos na gawin ang kanilang malalaswang pagnanasa. Ipinagpalit ng mga babae ang natural na pakikipagrelasyon nila sa lalaki sa pamamagitan ng pakikipagrelasyon sa kapwa babae. Ganoon din ang mga lalaki. Tinalikuran nila ang natural na pakikipagrelasyon sa babae at sa halip ay pinagnasahan ang kapwa lalaki. Kahiya-hiya ang ginagawa nila sa isa't isa. Dahil dito, pinarusahan sila ng Diyos ng nararapat sa kanila. Pero walang imposible sa Diyos. Narinig nila ang salita ng Diyos. May nagbahagi ng salita ng Panginoon. Narinig nila. At yung narinig nila, darating ang panahon, na kikilos ang banal na espiritu para iligtas siya. Sana darating ang panahon na buhay pa ang taong nakarinig at makapagrepent talaga sa mga kasalanan. Hindi pa huli ang lahat kapatid, kaya nga ipinamahagi ang salita ng Panginoon kahit saan, sa daan, sa bar, o saan kapatid, basta merong tao, para merong makarinig. At pag nakarinig ka niyan, darating ang araw, na kikilos na talaga ang banal na espiritu at maliligtas ka. O kaluyan kas Ginoo. So ganun, sana huwag natin patigasin ang ating mga puso at isip, at sana darating ang araw na hindi pa huli ang lahat. Buhay pa tayo na makapagsisi sa Panginoon dahil kapag tayo namatay na, hindi na tayo makapagsalita at wala na, game over na talaga kapatid. Kaya God bless sa ating lahat. Sana kung hindi ka pa nakapagsisi, hindi mo pa tinanggap ang Panginoon, tanggapin mo na dahil alam mo naman makapangyarihan ng ating Diyos. At totoo ang Diyos na magja-judge sa atin.